Ito naman po, Rado pang babae naman po ito. Automatic po, original na Swiss Rado po. Yan. Medyo matagal na po niyang gamit ito. Kaya hindi niya mabitaw-bitawan. Kaya gusto niyang ipagawa. Yan po. Ang problema naman po nito, ito pong pallet fork niya. Pallet fork. Kung tawagin po ito, pallet fork. Nakapili na po ako, tatlo po yung napili ko kanina. Pero ito pong isa ang mas nagustuhan ko para maikabit ko siya. Ito po ang pakita ko lang po sa inyo ha. Tignan niyo po. Marami po talaga ako. Yan po. Yan po yan. Yung makina na to, yung makina pong ito, ito po lahat siya. Yan o. Kaya marami po akong parts na nandyan lang siya. Yan, pati po ito. Yan, tingnan niyo. Ganyan din po yan. Parehas po ng mga number yan. Kaya may mga lalagyan po yan. Nakapatong lang po yan. Patong-patong sila. Iba-ibang numero ng makina ng relo. Yan. Papakita ko. Tabi ko lang muna po ito ha. Pakita ko lang muna po sa inyo. Ito po ang pallet fork niya. Ito. Pallet fork niya. Nabagsak po nga ito. Kaya nabali po yung jewels nito. Ang jewels po kasi nito, hindi naman yung butas eh. Pahaba po siya. Kaya para po matiyak natin na buo naman itong makina niya, ito po. Pipihitin po natin itong pihitan. Mga limang mabibilis na ganyan pihit. Makikita po natin yan, umiikot siya. Yan po, makikita natin. Yan, umiikot siya. Kaya pag tinignan po natin yung kamay niya, umiikot din. Yan po. Yan, kita niya? Umiikot din yung kamay niya. Ibig sabihin, walang problema yung mga pyesa niya. Kaya, yung pallet fork na nakita natin may problema, masisiguro na po natin na yun ang talagang problema niya, yung jewels niya. Ito po ha, pakita ko sa inyo. Paulitin ko po ulit para mas maintindihan po ninyo. Ito po yung makina niya. Ayun po yung pallet fork niya. Pihitin niyo lang po ito ng mga kahit 5 beses lang po. Makikita niyo iikot po siya ng napakabilis. Kaya pag tinignan niyo po yung kamay niya naman, naikot po ng napakabilis. So, isa lang po ibig sabihin niyan, walang humaharang sa mga pyesa niya. So, ito po yung pallet fork niya. Ito po. Lalagay po natin ito ngayon. Gagamit po kayo ng eye loupe natin ha, para mas malinaw po yung makikita natin. Ito po, ito pong pallet fork niya. Ilalagay po natin din sa kanya. Sa butas niya. Panoorin niyo lang po para yung mga halimbawang binibigay ko sa inyo dyan, matututunan niyo po siya.
Yan. Dandanin nyo lang po yan kasi yung butas po niya nasa bandang loob. Yan. Pag naramdaman nyo tumusok na siya, panoorin nyo lang po ah. Seryoso po ako, medyo seryoso ako kasi rado po ito eh. Kaya yung pyesa nito talagang mahal po. Kaya pati ang presyo nito, paglalagay natin, medyo mataas din po ang presyo natin. Ito po yung ano niya, bridge niya, bridge ng pallet fork. Lagay po natin. May kanya naman po sukat yan. Basta mailapag nyo lang po ito dyan. Tapos galaw-galawin nyo lang po siya. Diin-diinan nyo konti, yun. Pagka naramdaman nyo pumitik ng ganon, sabihin pasok na siya. Kaya pwede nyo na po siyang lagyan ng bridge niya. Yan. Ito po ang bridge niya. Isa lang naman po bridge niyan. Yan. Tapos pihitin na po ninyo ng screwdriver. Pagka nahigpitan niyo po, galaw-galawin niyo po yung pallet fork. Yan. Tignan niyo po, pagka gumagalaw-galaw po siya, sabihin, nasa butas na po siya. Tama na po siya sa butas. Tapos higpitan niyo na po yung screwdriver pag naitapat niyo na po siya sa butas. Yan. Pagkatapos niyo pong mailagay yung pallet fork, pihitin niyo po uli ito. Itong pihitan. Mga 5 po. Pagka napihit niyo na po, gamitan niyo po ng pin po natin. Ito, yung karayom. Galaw-galawin niyo po yung pallet fork. Ito po, yung pallet fork na to. Galaw-galawin nyo. Yan. Pag pumipitik na pong ganyan, galaw-galawin nyo lang po siya. Mga 3 hanggang 5 beses. Pagka pumipitik na po siya, pwede nyo na po ilagay yung bridge niya. Yung balance complete niya. Ito po, yung balance complete niya. Ito, pamilyar. Palagay ko naman, pamilyar na kayo sa may spring na balance complete po. Ito nga lang po ang una. Lalagay po natin. Hanapin po natin yung butas niya para mas safe po tayo.
Yan. Pag nailagay na po natin yan, para sigurado po tayong mailagay natin bago nila ilagay natin yung tornilyo, umaandar na po siya. Yan po. Umaandar na po siya. Pagka nakita nyo na mga 1 minute at tuloy-tuloy naman ang andar niya, okay na po siya. Pwede na po ilagay yung tornilyo niya. Yan. Isa lang din po ang tornilyo niyan. Yan. Tornilyo niya lang po siya. Pag nahigpitan niya po, dito na po tayo sa bridge niya. Eto. Familiar na kayo dyan. Meron po tayong in-sample po sa inyo ng isang beses yung nilinis natin na gantong makina, Swiss na makina, yung Sandoz. Ito naman po sarado pero pambabae naman siya. Pero ang problema niya nga po, yung pallet fork niya, nabali yung bridge, yung ano niya, jewels niya. Kaya pagka nilalagay niyo na po ito, yan po. Nabagsak naman po eh. <laughs> Kaya po pag sanay na po kayo, bumababa naman po siya. Pag nakatapat na siya dun sa talagang pupuntahan niyang pwesto, ayan po. Kaya hindi po sabihin yung ano, kaya tatawa-tawa na lang po ako. Oo. Tulad po niyan, hindi naman po kami nag-usap na kukunin din ngayon ito. <laughs> Kinuha ko lang yung telephone number nila, cellphone number. Binigay nila sa akin. Sabi ko, ako ang tatawag pag nagawa na. Kaya kahit gaano katagal po ito sa akin, okay lang po kasi yun ang usapan namin eh. Antayin nila yung tawag ko, yung text ko, bago sila pupunta dito sa pwesto. Ngayon, ilalagay niyo na po itong rotor. Yan, yung rotor niya. Galaw-galawin niyo lang po yung rotor. Tapos ilagay niyo na po yung tornilyo niya. Yan. Yan, galaw-galawin niyo lang po yung rotor ha. Huwag niyo kalilimutan po yan. Basta automatic po ang hawak niyo, yung rotor niya. Bago niyo hihigpitan. Kailangan gumagalaw na po siyang maluwag yan. Ayan na po siya. Yan. Ito niyo po.
Yan, naandar na po siya. Ayan. So maliwanag na. <laughs> Dagdag kita na naman. Siyempre po. Ayan. Okay na po. Ngayon, tignan niyo po ngayon yan dito sa harap. Yan. Naandar na rin po siya. Tuloy-tuloy na po siya. Kanya. Hindi na po natin kailangan magbaklas ng magbaklas. Nandyan pa rin po yung makina niya sa kaha niya. Kasi ang problema lang naman po natin yung pallet fork niya. Eh marami po tayong ipon. The secret. Paalala lagi sa inyo, di ba? Marami tayong ipon yan. Ang daming number na pare-pareho po number yan. Kaya pwede tayong kumuha dyan ng pyesa. Kahit na ilang taon siyang nakatago dyan. Biglang-bigla, ayan, rado naman po, oh, Swiss pa. Kaya perang-pera. Yan po ah, kita nyo na po, umaandar na po siya. Obserbahan nyo lang po yan. Palagay ko naman, alam nyo na po. Lalagay ito. Ilalagay po itong spacer niya. O, pag nailagay na po yung spacer niya, yung takip niya. Yan po, rado po yan. Oh. Kaya maganda ang presyo nito eh. Yan po ang masarap na pagka marami kang pyesa. Hindi ka na kailangan lumuwas pa ng Manila. Dito na lang po, pera na. <laughs> Oh, ito po. Higpitan lang po yan. Oh, pag nailak nyo na po siya, naikabit nyo na, andar na po siya, okay na po, pera na po. Yan po ah, mga sikreto ko, nasa inyo na po lahat. Ang kailangan na lang po, umaksyon kayo para kayo naman ang kumita katulad ko. Kahit po minsan matumal, okay lang po yon. Importante, meron tayong maiuwi. Thank you po, God bless.